Daanan namin may melon na binibenta. Tay, magkano melon mo? Sarap to siguro ah.
Trenta lang, pili.
thirty per kilo.
Oo, pili ah.
Nakailang harvest ka na, tay?
Ay, dami na.
Ah, dami na.
Pili lang, pili lang. Sobra abi sa ano ni kahapon, no? Sa retail.
Sa ah, oo.
Pero kung kudkuron mo na, amo na ang juicy kay tama lang ang pagkaluto.
Oo. May bago ka dyan, yung dyan oh, sa baba. Magkano yan dyan per kilo, tay?
Ano eh, may may-ari eh.
Bagong pitas.
Ah, may may-ari yan.
Kukunin ng taga Iloilo ngayon.
Ah, ganun pala yun oh.
Bali, four hundred kilos, ah, kilos?
Ah, four hundred per kilos. Sige.
four hundred kilos?
four hundred kilos ang kukunin nila. Sige, pipili na lang kami dito, tay.
Tapos, oh, sige, sige.
Taga sa taga diin ka, Ilonggo ka?
Ito lang, Aklan.
Taga Aklan man ikaw? Walang ato na taga.
Ano pangalan mo?
Ako si Archie Hilario.
Ay, balang eh, si Idol Archie Hilario.
Ah,
<laughs> Ah, dati sa Energy ako, tay.
Sang Energy. Woo!
Nagkapinamati gali ikaw kamon?
Oo, sang ara ka pa eh, pero subong.
Ah.
wala na. Wala man doon.
Subong wala na.
Pero subong, why na, kaya rin ako di.
Ah.
<laughs> Pero,
Ay, mga mo.
grabe. Si Kaibahang Archie Hilario.
Opo, kasi manwa dati.
<laughs>
Araw pili kita nong mga manami.
Oo, ma, ayo pa lang na. Ayo lang.
Buli lang ako na hay, mga worth one thousand hay.
Oo.
Ah! <laughs>
<laughs>
Oh, one thousand pesos tayo.
Mausoy, mausoy sanda.
Ay, siling mo ba ito na ina inagyan sang kwan, Karabaw?
<laughs>
Mm.
Ay, kay Bahang Archie,
Kasi man
Apa.
uh, P W D pala ko.
Ah, P W D.
Kay madulom akon kwan, nagatanom lang ko. Ay, agod makabulig para sa akon kwan.
Oo.
Pamilya, labo gid niya mata ko.
Mm. Taga diin gid ikaw?
Aklan.
Pero pero Ilonggo, ga Ilonggo ikaw?
Dito nalook, nalook. Kay damo man na, Tagalog, Longgo, Klanon mo.
Ah.
<laughs> Kay makon di karaya, ay, laban ka, bakal di puro Longgo ba?
<laughs> Ah.
Longgo gid mo.
Ah. Oo, oo, oo.
<laughs> Kay ko,
Ilang kilo atol polo?
One lang, hindi man pagpulo agid.
Oh.
May, may makaon lang kita, di may bonus man si tatay eh.
Ay.
Oh, haran na.
Dala siguro ah. Ah.
Mga worth
oh, basta bahala lang ka mo na tanaw sa kiluhan ah.
Uh, seven?
ah, seven kilos.
Oh, oh, di pa sobra eh.
Seven kilos tayo.
Ah, tama na na tay, tama na.
Seven lang tayo.
Eh, ini ginapaubos ko niyo kay masamad tagna.
Oo.
Dahil amo na sobra sang ano, pero
Opo, gani. Pila ang kilo gani, tay?
Thirty.
eh trenta lang.
thirty, hay pila da?
Ibala ko mo da huyap ah.
Thirty. Nice. Ako makompute.
Aba, may plastic ba? May plastic.
Oo.
Ah, sige tayo. Sige tayo.
Siling ko na tani kay kalimo gid eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Gapamati gali ikaw katukakon.
Oy, dugay.
thirty times seven.
Ah,
Hindi
two hundred ten pala tayo.
uh, two hundred ten.
Oo.
Oo.
Ay, two hundred lang ah. Wala,
Uh,
two hundred lang tay.
way na. Oh, way na pulo ah.
Ah.
Ito pa, plastic.
ay. Buta ba na ito? At paaman na yan?
Nakapanood pala dati si nagapanood, nagapakinig pala sa atin si tatay eh.
Oo, idol.
Sa radyo eh. Mm. Ah, tayo mo isa isang libo.
Bira, sabi ko.
Wag mo nang sinsilyuhan.
Ah!
<laughs> Abid the viewers, abid listener gali ikaw kato eh.
Ano man niyo? Damo ka kwarta?
Ah, tama na na. Okay na na.
Eh, dito gang oh. Kuhaan ni tanan oh.
<laughs>
Malugi ka man sina.
Kuhaon ko na tanan.
Kuha, ay, kuha tanan.
<laughs>
Dako man niyo.
Hindi, isang kiri lang, sa kiri lang, dugang lang kita sa kiri.
Oo, para tugangan.
Wa, ah, masamad lang na. Oh, arao.
Ah, sira gali ito pagka hindi na maano eh, no?
Pero ano na ang amo sina, juice na na.
Mm-hmm.
Kay kung hmm, kung mati.
Obrahon na mong juice. Okay, tama na ni.
Oh, ah, kuha tanan.
Ihatag man sa iba.
Hmm.
Ha?
Ah, may reject da sila.
Oh, sige, tama na ni, tama na.
Kuha na. Eh.
Abaw ah.
one thousand ba niyo?
<laughs> ah, ah, sige, tama na, tama na.
Sobra kulang pa gani. Tama na tayo.
Tama na tayo.
Eh, sino makuha niyo?
Eh, itatag lang sa iba na.
Hindi, kuha, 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 kuha.
Ha?
Kuha.
<laughs> Napakuha ya kita.
Ina, kuha.
<laughs> Napakuha ya kita.
Ginapaano ko gani ito nga maubos gani subong.
Ah, ginapangamuyuan mo gid gali.
Oo.
Ah.
Tingaya, ari ka di.
<laughs>
<laughs>
Ah, sige, tama na na tayo, tama na. Ano gani pangalan nimo?
Mensyo makalaka.
Mencio Makalakad.
Oh.
Wow, ah. Thank you. Obrahong Diyos tayo, no?
Ang gin ang nahimo ko sina, kudkuron ko, tapos ibutang ko sa ibutang ko sa ice wrapper, kag i sala, isalansan ko sa freezer.
Kodkoro nagbutangan ita yelo. Opo. Daw ice candy. Ah.
Tapos kung gatimpla ko o i-blender,
Ay, si auntie mag...
Opo.
makuha lang ko sa plastic.
Mas okay gid.
Mas gadugay.
Oo, oo.
Pero kung bayaan mo di sa guwa, ma ano sa init sa panahon bla, madali maano na.
Oo. Hmm. Yun nga. Oo.
Pero kudkuron mo tanan kag ibutang sa plastic, kag ibutang ko sa freezer, ah, dugay-dugay na.
Oo. Mm. Ah, sige.
Tapos makuha ka lang sa plastic, so itimpla mo eh.
Panguma gid, panguma gid imong trabaho tay.
Kay dati ako sa ano, sa Victory Liner Company sa Manila.
Ah, driver? Driver ikaw?
Sa kwan, ah, radio operator, controller, radio controller ba?
Ah, radio controller pareho gali kay Kasrumil.
Ang ang gina-monitor namon nga mga salakyan sa kumpanya, mga hasta pare Cagayan, bilog nga Luzon ba?
Oo. Mm. Ah, muna.
Amo na gina-monitor namon sa radyo. Kay kung may masamaran da, Matawag eh kung sino maresponde para sa iba niya pasahero kay kabukiran mo.
Oo, oo. Matawag lang. Oo, oo.
Tama malis ay.
Oo. Ay, sige. Ay, hindi kami magdugay.
Oh, thank you, Peter.
Oh, sige, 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 tay. Thank you gid sa pagpamati.
Oh, um, damo ibalo.
Ah, <laughs> ay, amo na lang na, peace bomb. Oh, peace bomb, ganun lang. Yan. Oh, so, <laughs> sige. Ayan.
Thank you very much, good.
Lipay gid gani ako gapamati kagali sang sa radyo pa ako.
Oh, sus, dugay mo.
Ah, <laughs>
Ang nagano sang nag-vlog ka pala na ginkuhaan mo da ang milon ni Iko. Ay, sinibahan, Archie.
oo.
Ari de.
Hay, oo, grabe to ang nagbakal dayon sa ila.
<laughs> Oh, tambak ilang milon, sus.
Oo, damo to nagbakal. Last year to eh.
Hmm, bali, ga-vlog ka na subong de.
Opo, vlogger na gid sa subong.
Tingwa, ano rason nga way kan sinergy?
<laughs> Gani.
Damo ka pala listener.
<laughs>
Sabi ko, mambira. <laughs>
Ah, sige tayo.
Okay, thank you, good.
Ah, sige, sige. Ah, bye-bye. Listener pala talaga natin no, sa Energy.
Energy. Mm.
Grabe. Yung mga ano na yon, yung mga melon na tira pala yon ng mga negosyante na bumili kahapon. Kung sa amin, parang sinatawag na reject ba na nire-reject ng mga buyer. Yun ang binibenta niya. Ay yung mga goods ay hindi naman nila ibenta sa atin kasi nga ay nakakompromiso na, nakakontrata na.
Na kontra. Kontrata na eh. Nabili na eh.
Ayun. Yun po mga kapobre. So hindi naman totally nga, kasi ang mga buyer, mga biyahero, binabiyahe nila yon. Pag pag over na ang nahinog na, sobrang hinog na, reject na ang ano nila niyan. Ang pagtingin nila reject na. Oh, ganon yun. Hindi talaga tayo maka-expect no? Tagal na yun. Four years na tayo wala sa radyo ay.
Oh.
<laughs> Papunta five years na eh.
Papuntang five years na.
Eh, ganun pala na.
Hindi si tatay madumot, matinandaw na.
Oh. <laughs> Tandaan niya talaga eh. Pero nagtanong siya sa akin na bakit nawala ako sa energy. Ayaw ko na sumagot. <laughs> Tama na yon, no?
Ah.
Okay, sige. Mga kapobs. Ayan na, uh, papunta kami ngayon kila Kenneth.
May programa ako niyan eh.
Mm.
Tanong.
Itanong mo kay Attorney Arnel.
Hmm.
Ano eh, nung ano pa yun, yung ayaw naman sana natin kunin yung iba pag nga mga milon eh.
Mm.
Nakakahiya naman, one thousand nga lang ang binigay natin. Sabihin pa yan ng ibang mga nanood na binalag mo pa nga.
Mm.
<laughs>
Mm. Ay gusto nga ni tatay ibigay.
Eh gusto naman ni tatay kasi bigay talaga eh.
Mm.
<clears throat> Kasi yung ano per kilo nila ay magkano lang yan? two hundred thirty, no?
thirty.
thirty. So two hundred lang pala ang pitong kilo.
Oo. two hundred ten lang ang seven kilos.
Oo. Kasi kahit maghapon nga, minsan lang walang mga bumibili rin, walang dumadaan. Kahapon pa nga daw yun eh. So sobrang tuwa ni tatay. Ah, pinamigay niya na yung mm, lahat. <laughs> Gawin nating ice. Ice candy daw, sabi niya.
Oo.
Mm, so, sige, malapit na kami kila Kinit mga kapob. Sana mabalikan din natin si tatay na yan ah, sa sunod ba.
Pag-harvest na ito.
Mag-harvest siya. Kaso hindi na nga tayo makabili. Maganda yung goods gid na ano. Kaso pag nakakompromise na sa may-ari o sa may tinatawag natin na by buyer, bayad na. Mm, ganun talaga. O siya, sige.